Mo na yung tulugan.
Aming, ang aming little girl.
Yeah! Wow!
Hmm.
Wow!
Dito daw siya matutulog.
Naman to.
Kasi wala na yung mga bugart namin.
Wala na kaming kam ano, wala na kaming baboy. So si Pia na lang.
Hmm.
Ay, oy!
Mm.
Oy!
Tingnan mo, oh, nindot ng pagpintalan, tan, ano, malinis tan-awon.
Me, na dito, me. Ali, ali. Yeah! Ay, bas amaw.
Kani ba?
oh, ay, piskot mo. Manok.
Gra grabeng tumbling-tumbling ni ano, ninya.
Gani no. Dapat magpintalan mo tanan. Kaniyo, simintuhan ko na ni ino.
Aray.
Pikas.
Oh.
Para kung naa na tayo daghang baboy.
Ano man? Ano?
Ayaw ni tamaki!
Kay.
Basin basa ba niya sa ilalim?
Di naman. Oh, wala ah. Tara bila dirita na dito ko kanding. Ano ba?
Nga di ko mato dito eh.
Ah, dali na. Doon naman.
Ito ang balde oy, butang diri oh kay mabuslot na. Ano? Anong gagawin? Ano unsay buhaton nako didto?
Tanawang kanding.
Ay, maligid pa lang ko.
Baka na ba ka ato na na no? Kay naa naman
Oh.
Me!
Dili man ato ang kanding ito oh.
Baka na.
Tanaw lang ganina to.
Ayan oh.
Nawala gani sandali. Ah, sa Klaus! Sa Klaus!
Nag-exhibition si Ninya.
Mm. Uy, niya?
Kani ba dapat mag pabiling talaga ni.
Ah, tralalelo, tralala. Daghan kay tai sa kanding. Ikaw, ali Lydia do. Lydia, ikaw ali tabang.
Dapat kuana nimo inday wali.